Buenos dias, damas y caballeros. Baliktad na nga ang mundo. Tulad si VAD na inaatake ng mga social media operators na mga korap at saka ng mga kriminal, mga mamamatay tao. Ganun rin ito si Benjie Magalong. Siya na ito gumagawa ng expose ukol sa katiwalian ng mga kongresista. Siya pa ang iniipit, siya pa ang hinahamon para pangalanan yung mga korap na kongresista na sangkot sa flood control projects. Ha? Samantala, meron sila sa kakayahan nila. At siyempre, hindi na napakadubobo, stupido at gago na talaga itong mga kongresista kung hindi nila alam kung sino sa kanila ang magnanakaw. Alam nila yan. Matagal nila na nila alam yan. Pero ngayon, ha, kung titingnan nyo sa mga social media sites, sa mga interview nitong mga kongresista, kung ano-anong paratang ipinupukol nila dito kay Benjie Magalong. Meron pa nga sila rin mga vloggers na sinasabi na balak daw tumakbo sa pagkasenador itong si Benjie Magalong, kaya dumidikit sa mga mayors for good governance, dumidikit daw kay Joy Belmonte, ganon. Pero okay, sabihin natin, under the law, yung nag-aakusa naman talaga ang may burden of proof na tinatawag na sinasabi nila sa Ingles, burden of proof, o may responsibilidad para para bigyan ng pruweba. Pero paano mo bigyan ng pruweba nito na tulad ng sinabi natin noon, ang may lista lang talaga ng mga insertions, ang may complete list lang talaga ay yung apat na officials na niluto nito. Si Senate President Chiz Escudero, Grace Poe, Speaker Martin Romualdez at Appropriations Chair Zaldy Co. Ha? Sila lang, wala naman lista o ikaw ha. O tulad ito si Chiz, kumuha ng 142.7 billion na insertion ha sa 2025 budget. O Bato, i-sign mo ito na yung Davao nakakuha ng 9 billion dito sa insertions ko. O ikaw, Joel Villanueva, i-sign mo ito na kumuha ka na napunta sa iyo 12 billion. O ikaw, Bong Go, mag-sign ka 3 billion sa iyo. Wala eh. Wala eh. Kumbaga, pwede sila lumusot dito pero kung meron lang talaga ang makasabi at makapag-testify na totoo yan, nakakita ako ng lista o totoo yan, narinig ko si congressman ganito, si senator ganito ang nakatanggap ng ganito or kanya yan ghost project sa Naujan, Oriental Mindoro, kanya yan ghost project sa Bulacan, kanya yan ghost project sa Iloilo, ganon. Otherwise, wala eh. Kahit Department of Budget and Management, walang record niyan kasi niluto yan lahat sa BICAM. At doon sa BICAM, hindi rin nila nilagay yung pangalan ng mga beneficiary ng mga senador o mga kongresista. Kaya nga iniwan nila. Iniwan nila blanco eh. Iniwan nila blanco para sila lang nakakaalam. Iniwan rin nila blanco para iisang project, limang beses pinopondohan. Iisang project, limang beses, ha? 95 million for 20 to 2021, 95, tapos na 2021, binudgetan pa 9, 2022, ha? 9, 95 million. Pagkatapos 93, 95 million, 94, 95 million, 95, 95 million.
Sa bulsa na nila diretso yun. Kasi tapos na yung project. Paulit-ulit, paulit-ulit pinupondohan. Sakura 35, ha? Maria Garcia, thank you ha, for supporting independent and truthful vlogging. Maria Garcia from Singapore and Sakura 35 from Japan. Oy, by the way ha, tulad ng sinabi ko sa inyo kanina, lalo na yung kaka-join lang sa atin ngayon, under attack pala tayo ha. Kasi dito ang dami natin expose na ginagawa dito na hindi ko na alam kung sino ba talaga ang umaatake sa akin. Although siyempre, ang number one suspicion natin yung tinanggal ni YouTube na post natin tungkol kay Atong Ang. Pero pwede rin iba, pwede rin mga bata ni Tambaloslos, pwede rin mga bata na mga Duterte, pwede rin mga bata na mga kongresista, na mga senador, ni Chiz Escudero, <laughs> hindi na natin masabi. So, tulad ng sinabi ko, under attack tayo, may warning na tayo from YouTube, ha? So kung sakali mag-succeed sila at mawala tayo, ha, mawala tayo dito sa Vlogcaster Armand Dean, kung masuspend nila tayo, hindi tayo makapag-vlog for one week or for 6 months, lipat na po kayo dito ha, sa Views Actions Destiny, VAT rin, Views Action Destiny. Ilagay ko muna yung link ha, ilagay ko muna yung link. Kasi kwan ito ha, nangyari na ito sa akin noong 2022. Kaya marunong na ako. Inuunahan na natin sila. Yan, ilalagay ko na yung link para sigurado. Kasi mahirap na, mahirap na. Maunahan tayo. Dapat maunahan natin sila. So i-like, ano, i-kwan nyo lang, i-subscribe na kayo sa page na yan. Kasi ginawa yan ng VAT team nung natanggal na tayo, na-suspend tayo for 6 months at muntik na tayo hindi nakabalik sa Vlogcaster channel. 6 months na wala tayo. So, please, please subscribe to Views Action Destiny.
Yan, ha, ilagay ko na yung link. Ha? Kasi hindi talaga natin masabi. At masaya ako, mga 800 na ata o 1,000 na naka-subscribe. So thank you just for today. Ha? Gusto nyo pa rin pala tuloy-tuloy yung brand natin ng expose, ha? Gusto nyo, thank you very much. I really appreciate it na marami nagresponde. Mga almost 1,000 na ang nag-subscribe dyan sa Views Action Destiny. Ah, yan, thank you very much. Thank you. So, yan, ha. So, embes sila ang gagawa ng responsibilidad nila. Kasi sila nga ang gumagawa ng investigasyon eh. Ha? Hindi naman si Benjie Magalong ang gumagawa ng investigasyon. In fact, willing nga siya mag-testify, pero I doubt kung tatawagin siya. At ngayon, china-challenge nila si Benjie Magalong, siya pa ang papangalanan. Eh kung ipapangalanan niya mga kongresista, pwede siya kasuhan ng libel, cyber libel. Ha? Pwede siya kasuhan ng cyber libel. So, dapat sila, alam nila, alam nila, alam nila yan, mga parte-parte nila at alam nila yung mga pork barrel nila. Kung sa lugar nila ginagawa, ang maganda nga nito, kung ayaw talaga nila, pagbintangan sila na involved sa flood control, involved sa anomalya, sa infrastructure project, ba't hindi na lang nila sabihan si Presidente, "Mr. President, nahihiya na kami. Pinagbibintangan kami ni Magalong <clears throat> na involved sa flood control anomalies. Pwede ba, Mr. President, huwag nyo na lang kami ibigay ng pork barrel itong taon? Huwag nyo na lang kami ibigay ng insertion, Mr. President. Hindi na namin pakialaman yan mga project na yan. Wala na kaming paki sa mga project na yan. Anyway, Mr. President, ang trabaho namin ay para gumawa ng batas, mag-imbestiga. Yan lang, Mr. President. Hindi naman kami mga contractor, Mr. President eh. Hindi naman kami mga contractor eh. So alisin nyo na, Mr. President. Alisin nyo na lahat ng mga pork barrel namin. Yan. Yan sana pagpiestahan natin kung mangyari yan. Ha? Magpipiesta talaga si Bat. Ha? Magse-celebrate tayo kung i-give up nila yung pork barrel nila. Pero hanggang nandyan yan pork barrel, hanggang nandyan yan mga insertions, wag kayo maging masyadong defensive. Ha, dito sa mga, tayo naman binabanatan rin natin ito si Magalong eh.
Ha? Sinasabi rin natin, eh ito naman kung magsalita ngayon, akala mo santo na. Eh naging enabler rin naman siya ni Duterte. Naalala nyo, involved involved siya sa COVID. Yung mga COVID pro, ano pa to, yung ano pa yun, yung hindi tayo pinapalabas ng bahay, ganon. Siyang involved doon. Kumbaga, hindi natin alam kung kumita rin siya sa Pharmally, pero involved siya. Part siya ng Duterte administration. Pero o quarantine pala, quarantine, head ng quarantine. Pero ngayon naman, ibang istorya ito. Ibang istorya nito. At least ngayon, ina-expose siya yung mga magnanakaw sa Kongreso na tumatanggap ng 30 to 40%. Eh sana yung mga kongresista, ang gagawin nila, makipag-cooperate sila dito kay Magalong. Hindi yun ito mga bata ni Speaker Martin Romualdez, si Magalong ang binabanatan. So panoorin natin isa sa mga banat sa kanila ni Magalong kaya nagalit sila. Ha?
President Bongbong Marcos vowed to investigate and file cases against those who milked flood control projects and received hush money for these initiatives. But good governance advocate Baguio City Mayor Benjamin Magalong alleged that contractors and bidding agencies collude with lawmakers themselves, receiving 35 to 40% in kickbacks. Here is a report.
Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Mahiya naman kayo sa mga kabahayan nating naanod o nalubog sa mga pagbaha. Mahiya naman kayo, lalo sa mga anak natin na magmamana sa mga utang na ginawa ninyo na binulsa nyo lang ang pera.
President Bongbong Marcos got a standing ovation for this portion of his fourth State of the Nation address on July 28. He vowed to investigate and file cases against those who milked flood control projects and got a share of hush money for these initiatives. Baguio City Mayor and good governance advocate Benjamin Magalong is stunned. He can't wrap his head around the alleged audacity of some of those who applauded during Marcos's speech.
In fairness to him, maganda yung intention. Pero hindi ba ako kayo nagtaka bakit pumalakpak sila? Kasi alam nilang mahirapan silang matukoy eh. Kasi wala silang pinirmahan. It's Structural.
Yun.
It's an highly organized crime.
Magalong insisted that it's lawmakers themselves who earn kickbacks from government projects ranging from 35 to 40%. He said the corruption begins with the people inside DPWH chosen by congressmen themselves.
It starts with the selection of the district engineer or yung regional engineer ng DPWH. And
So sila ang responsable para lumakad, para i-appoint ang isang district engineer sa lugar nila. Kasi gusto nila yung district engineer nila, DPWH district engineer, gagawa yung kagustuhan nila. Kumbaga ngayon pinapalabas ni sila na sila ang biktima, na tulad yung sinabi ni Congressman Panaligan, na punta lang sa amin yung project na yan. Wala <laughs> kaming kinalaman dyan. Pero hindi, sila ang nag-follow up niyan. Nakita nyo si Chiz Escudero, pumunta pa sa opisina ni Speaker Romualdez para i-follow up lang yung 142.7 billion insertion niya. So sila talaga, diyan nagsisimula. Kasi sinong gagong kontraktor na gusto umipit sa isang ghost project? Ha? Kung hindi sinabi ni Cong, hindi, akong bahala sa'yo. Ha? Sinabi ni Senator, akong bahala sa'yo. Si Chiz ang bahala sa atin. O kaya si Speaker Romualdez bahala sa atin. And then sabi ng DE, sir, pati contractor, sir, paano naman baka imbestigahan tayo ni President Bongbong Marcos? Hindi. Relax ka lang. Hawak ni Romualdez ang leeg ng pinsan niya. Bobo yan, presidente. Nilalagay lang ng ipot sa ulo yan ni Romualdez. Si Romualdez ang nagpapatakbo ng bansa. Ganon. Ganon ang sinasabi ng mga kongresista. Ha? Ganyan ang sinasabi nila sa mga kontraktor. Siyempre, yung mga kontraktor hindi magiging at mga district engineer hindi magiging matapang yan kung hindi utos sa kanila ng kasi sinong negosyante gusto masira ang negosyo? Siyempre, kung gagawa nila yung project, may kita sila. Although mas malaki ang kita kung hindi gagawa ang project. Pero siyempre, kahit papaano, ako, negosyante ako, takot rin ako. Ang tagal-tagal ko pinatayo yung negosyo ko, masira lang.
Sa ghost project, eh, ituloy ko na lang, gawin ko na lang yung project na, pero kung yung kongresista mismo sinabi, hindi, hindi, huwag ka matakot kay President Marcos. Niloloko lang niya ni Romualdez kasi lawyer si Romualdez. Ha? Ekonomista lang yan si Marcos, walang alam yan. Eh yun, mali sila. Mali sila na underestimate nila ang presidente. Ngayon, lahat sila naipit. Kaso lang, yung mas malaki ang kumita, kasi ang contractor, mga 5 to 10% lang. Ang mas malaki ang kita na 30 to 40% na kongresista at senator, lusot. Lusot. So tuloy tayo.
Actually selecting them. It's not the secretary of DPWH. Based dun sa nireport sa akin ng isang contractor at mga suppliers at sa mga resources na rin natin. These are organic personnel. Usually, ang kinukuha ng mga politiko, mga lawmakers, is around 35 to 40. Yan yan. Standard yan. Lalo-lalo na kung kanila yung pork barrel.
But according to House spokesperson Attorney Princess Abante, all congressmen do is advocate or push programs for their constituents. House Speaker Martin Romualdez, for his part, said he will fully cooperate in
Hindi lang man yung pinupush nila yung program, sila rin pumipili kung sinong contractor. Sila rin pumipili kung sinong district engineer. Hindi, mali <laughs> ito si Abante na siyempre bata yan ni Romualdez. So na sinasabi, pinupush lang nila. Ito nga si Panaligan, parang pinapalabas, biktima pa siya. Parang nahulog lang daw sa lugar niya yung proyekto. Wala daw siya alam. <laughs> Sana ni-report, nagreklamo ka na noon. Sabi mo, ay, alisin niyo yung project sa lugar ko, alisin niyo yan. Hindi. Nagyabang ka pa. Naggumawa ka pa ng Facebook video. Pinagyayabangan mo pa yung mga project. Ngayon na naghuhugas kamay ka na.
Investigations, which will involve members of the House.
And we take to heart his call, his frustration even, about the lingering shadow of corruption in our institutions. As Speaker, I share his concern and I accept his challenge, not with defensiveness, but with determination. This is why the House of Representatives
Accept daw the challenge. O banggitin mo kung sino mga kongresista na may construction company. Sino mga kontratista may ghost project.
Nakuha na nga eh, natunton na nga eh. Yung project ni Panaligan eh. Ni Chiz Escudero eh. Meron pa isang contractor dyan, party list, Gardiola, na blinag na rin natin noon. Nakakuha ng 9 billion project. Eh niloloko nyo talaga kami, Romualdez eh. Yan problema sa inyo. Ang tingin nyo sa mga Pilipino, kagaya ng tingin nyo kay President Bongbong Marcos, bobo, estupido, tanga. Nakakainsulto na yung ginagawa nyo sa amin. Parang kayo lang ang matalino sa bansa.
Will launch a comprehensive congressional review of all infrastructure projects and fund implementation.
Gagawa daw sila ng investigasyon, pero sinabi na ni Terry Ridon, pag lumabas pangalan ng kongresista, i-forward na lang namin sa Malacanang. Eh, anong klaseng investigasyon yan? Ha? Dinoduplicate nyo na lang ang investigasyon. Meron investigasyon ang Senado, meron investigasyon ang Malacanang, meron investigasyon ang COA, meron investigasyon ang Ombudsman. Huwag na lang kayo mag-imbestiga kung hindi naman pala kayo hindi ititigil nyo naman palang investigasyon kung may lumabas na na pangalan ng Congress. Okay, nawala tayo dahil napupunta sa mga magnanakaw yung underground cable natin. Pero tuloy tayo. Tapusin na natin bago mawala tayo ulit.
We will investigate ghost projects, bloated contracts, chronic underspending, and abuse of discretion in fund realignment and procurement. Ang kaban ng bayan ay hindi dapat ninanakaw, hindi dapat sinasayang. Ito ay para sa mamamayan. Bawat sentimo, bawat proyekto, bawat serbisyo. We are not here to cover up. We are here to clean up.
O baliktad. <laughs> Baliktad. Ang totoo talaga, we are here to cover up. Cover up lang talaga eh. Kasi tingnan nyo, ang Rappler, bakit ang Rappler wala bilyon-bilyon na budget, ha? Nakakuha ng ebidensya laban kay Congressman Gardiola? Ha? Bakit ang Rappler? Bakit si Ping Lacson hindi tumatanggap ng pork barrel, walang insertion, nakakuha ng ebidensya laban kay Congressman ng Oriental Mindoro? Ha? So, si Panaligan, Congressman Panaligan. Eh bakit ang House, billion-billion ang budget? Bakit ni isang congressman hindi nyo pwede, hindi nyo napapangalanan? Eh puro cover up kasi yung ginagawa nyo. Puro kayong magnanakaw dyan. So, kung ako sa inyo, kung gusto nyo talaga na sabihin hindi kayong magnanakaw, i-give up nyo. Magmakaawa kayo kay Presidente. Mr. President, hiyang-hiya na kami. Ha? Sa mga sinasabi na magnanakaw kami, hiyang-hiya na kami kay Magalong. Mr. President, pwede ba nagmamakaawa kami? Itong taon, pwede lumuhod si Romualdez kay Presidente. Pinsan, itong taon, wag mo i-release. Wag mo i-release yung 1 trillion pork barrel at insertions namin dito sa House, pati sa Senado. Pinsan, hindi tayo mga kontraktor. Kami mga kongresista ay mga tagagawa ng batas, tagagawa ng investigasyon. <laughs> Ganyan sana, maganda sana pagpiestahin sana natin yan, ha? James Saito TV, di ba? Pagpiestahin natin yan. Kung sa hiya, ibibigay na nila. Ibibigay na, kuwan na nila, tatalikuran na nila. Hindi na sila hihingi at hindi sila tatanggap. Kahit ilagay pa ng DBM sa lugar nila ng isang proyekto, sabihin nila, wag na. Gayahin namin si Senator Ping Lacson. Gayahin namin si the late Senator Joker Arroyo. Ayaw na namin ng pork barrel, sana nga. Pero hindi. Meron na nga katiwalian, humihingi pa ulit ng pork barrel for next year. Humihingi pa ulit ng insertion for next year. Siguro hindi na nila uulitin yung ghost project kasi garapalan talaga yun. Pero andyan pa rin yung korupsyon, andyan pa rin yung 40%. Ha? Yun. Thank you. Thank you, ha. Magno Francis Carl, ina-appreciate niya na very neutral tayo. Diyan yun, makukuha lang dito sa tatatlo na lang tayo mga vlogger na neutral pa. Kasi yung iba binenta na yung kaluluwa sa mga Duterte, yung iba binenta na yung kaluluwa kay Romualdez. Pero tayo neutral tayo. Kung sabihin natin DDS, DDS si Magalong, DDS. Pero pagdating sa flood control issue, okay yan. May nakakatulong siya sa bayan kasi among the few local officials lang siya na nag-isinisiwalat yung katotohanan. So tayo, case to case tayo dito. Hindi sarado yung pag-iisip natin. Kung tama ang ginagawa, suportahin. Kung mali at kung anong totoo, tulad ito si Magalong, DDS, DDS. Pero sa pagkakataon na ito, okay yung ginagawa niya. Mali ang mga bata ni Romualdez na wala nang ginawa kundi mag-cover up. Ha? Mag-cover up. So wala rin mangyari. Siguro this week, ha? This week ito magkakaroon na ng itutuloy na yung investigasyon ng tinatawag nila yung TRICOM, ngayon Infracom. Pero wala rin mangyari diyan. Ha? Pareho lang yan sa hearing ni Romualdez. Aksaya ng pera, aksaya ng panahon, pang-cover up lang na hearing ang gagawin nila. So thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog and see you in my next vlog.